May kahanga-hangang pangyayari sa kailaliman ng kalawakan at nag-aagawan ang mga siyentipiko para sa mga sagot. Oktubre 29, 2025. Habang umaabot ang kometa 3I/ATLAS sa pinakamalapit nitong punto sa araw, ang mga teleskopyo sa buong mundo ay nakakuha ng isang bagay na walang kapantay. Ang interstellar na bisita ay hindi lamang tumitingkad. Ito ay sumisiklab ng liwanag sa mga rate na dumudurog sa bawat hula. Ang nagsimula bilang isang simpleng ninth magnitude na bagay ay naging isang mas dramatikong bagay na tumatanggi sa mga pangunahing batas ng cometary physics. Ang pagtaas ng liwanag ay napakalubha na ang mga mananaliksik ay gumagamit ng mga salitang tulad ng panic at unprecedented sa kanilang paunang mga ulat. Ito ay hindi lamang isa pang batong pangkalawakan na nagiinit malapit sa ating bituin. Ito ay isang interstellar na hiwaga.